Isang araw meron kaming biglaang ride. Matagal-tagal na rin ako hindi nakapag long ride. Kaya sinabi ko muna sa kanila na malapit lang. Wala kasi ako sa kondisyon tsaka sa practice. Tapos hindi pa nakakalayo, nasira na agad yung bike ko. Yung isa ko nga kasama nang harang na ng biker. Kasi nanghihiram siya ng pambomba. Lahat ng dumaan na biker sinaharangan niya. Kaya dahil sa kanya nabomba na yung bike ko. At syempre maraming salamat din sa nagpahiram ng pambomba. Sana hindi masama ang loob nyo. Kasi bigla na lang namin kayo pinara. Ang usapan nga lang pala namin ay dito lang muna kami sa Nuvali. Tatambay sana kami dito sa seven eleven kaso walang aircon. Kaya lumabas na kami at lumipat sa Jollibee. Tatambay lang sana kami dito kaso nag-breakfast na kami. Hindi rin kasi ako nakakain ng umagahan. Pero sila nakapag-breakfast na. Kaya burger na lang yung in-order nila. Para kahit papaano meron silang lakas pa uwi. Grabe nga pala si John Mark, nang inggit pa kasi hotdog yung in-order niya. Hindi man lang niya ako pinakagat sa hotdog niya. Kaya hindi ko rin siya bibigyan ng fried chicken. Patanghali na nga rin pala nito kaya rice meal yung in-order ko. Nasarapan na paubos na yung fried chicken, naalala ko. May allergy nga pala ako sa manok. Pauwi na sana kami kaso nasira na naman yung bike ko. Malambot at parang may singaw na. Kaya tamang hanap muna kami ng bike shop. Buti na lang guys, malapit dito yung multisport hub. Kasi ipapakabit ko dito yung interior ko. Hindi ko kasi maikabit kasi wala akong tools. Tsaka hindi rin ako marunong. Tapos meron din pala pagkakamali. Kasi yung nabili ko yung interior, mali pala. Iba pala ang pito nito sa akin. Kaya no choice, bumili na rin ako ng interior. Hindi ko nga rin pala ina-expect na nagagawa sila ng ganito. Kasi akala ko itong bike shop na to ay pangmayaman. Wala sana talaga ako balak dito magpagawa. Kasi bibili lang ako dito ng pambomba. Natanong ko lang sila kung nagpapalit sila ng interior. Kaya ang ending nagawa at natono pa. Kaya pagkaayos, bike check muna tayo. Halos lahat nga pala na accessory ko galing Rock Bros. Tubigan na lang ang kulang. Kaya nga pala puro Rock Bros yung binibili ko kasi kilala sila at quality. Kaya baka naman Rock Bros. Dahil naayos na nga pala yung bike ko, dumiretso pa kami pero hindi ko alam kung saan kami pupunta. Maganda naman yung daanan, walang bako-bako.
Patag lang yan, palusong.
Ha, palusong lang yan, boy.
Punta daw kami sa bahay ni Marcos.
Grabe, patag nga. Pa, wait lang. Tak, patag ba yan? fourteen gradient. Grabe, patag nga.
Pati nga yung tricycle nahirapan umahon. Kami pa kaya nagpapadyak lang. Lalo na ako mahina pa. Baka mamaya atakihin yung puso ko.
Ah, grabe. Ang taas. Basic.
Pero guys, huwag kayo, isang beses lang ako tumukod. Hindi ko lang pinilit yung sarili ko. At buti lang guys, hindi ako nag-glitch dito.
fifteen. Grabe, patag.
At ayan guys, ito na nga pala yung bahay ni Marcos. Palagi nga pala namin ito nadadaanan pero hindi nakabike. Ito pala yung sinasabi nilang bahay ni Marcos. Ang sarap siguro tira niya kapag na-renovate. Magkano kaya yan kapag nabili? Ang saya siguro niya kapag nakatira dyan ang tindugyo. Sayang nga guys, hindi ko kayo maha-house tour dyan. Gusto ko sana pumasok kaso bawal pala. Kaya umuwi na lang kami.
<laughs> Ah! Ay, gaya.
Tapos guys, grabe, nausok na nga pala yung preno ko. Buti na lang guys, hindi nag-apoy. Nag-iba na nga pala yung kulay niya.
Ah, init pa rin.
Unang hawak ko nga pala dito ay napaso ako. Kaya guys, kapag pupunta kayo dito, mag-iingat kayo. Dapat nakakondisyon yung preno nyo.